Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
And hello guys, and mega love shout out po sa lahat ng viewers ni uh, si Sis Jenny's uh, Vlog T V. Ayan. Uh, nagpapasalamat po ako kay Sisi Koy uh, Jenny's uh, Vlog T V sa pag-invite po sa akin na magpapa-entry po uh, about cooking. <laughs> Ayan. Cooking show or uh, cooking entry. Ayan. At ang napili ko guys na lulutuin is munggo. Ayan. Because Friday, it's Friday kaya munggo time. Ito talaga yung karaniwang uh, ulam ng mga Pinoy. Every Friday, munggo. Ayan. At uh, maraming salamat sa lahat ng mga viewers and enjoy watching guys. Ayan guys, at uh, bago ko po uh, simulan ang pagluluto at uh, kukuha po muna ako ng mga gulay dito sa aking maliit na garden. Meron po ako dyan na sili, um, dahon ng malunggay, talbos ng kamote at saka talong. Ayan guys.
Na po tayo magluto ng ating uh, Friday dish. Ayan. Magmumunggo po tayo guys. Ayan po yung ating mga gulay. Galing lang po yan sa aking garden. Ayan. Dahil ako lang kakain, konti lang yung lulutuin ko. Kaya enjoy watching guys. Ayan. Magluluto po tayo ng munggo. At syempre, meron po tayong munggo dyan na pinakuluan. Meron din po tayong malunggay. Ayan po yung ating malunggay. Malunggay leaves. Syempre, meron din tayong talbos ng kamote. At meron po tayong alugbati dyan, tsaka um, saluyot. Ayan, konting saluyot. At meron din po tayong talong at sili, luya, bawang at kamatis. At syempre, yung ating ilalagay is pork. Ayan po yung ating pork, guys. Konti lang po yung ating lulutuin. Ayan po yung ating mga ingredients. Ayan. Napakasimple po ng ating recipe pero pasasarapin po natin ito. Ayan. Umpisa na po natin yung pagluluto. At pasensya na po guys sa aking lutuan kasi po wala po akong uh, gamit talaga dito sa isla. Kaya yan guys, unahin natin yung maglagay tayo ng konting mantika. Konti lang po yan. At uh, ilalagay ko rin po yung uh, ating uh, pork na taba. Ayan. Ilalagay po natin yan. Ayan. At hayaan natin maging uh, crispy po yung ating pork taba. Guys, at naging golden ma brown na po yung ating uh, taba. Ayan. Lagay natin yung ating karne. Ayan. Lagay natin yung luya. Ayan po yung ating luya. Ayan po yung ating luya, guys. Pasensya na at magalaw yung ating ano. <laughs> At syempre bawang. Ayan yung bawang. Lagay na rin natin po yung sibuyas. Ayan, sibuyas. At syempre yung ating kamatis. Napakasimple lang po yung ating recipe. Okay, guys. Ayan na po. At uh, atin nang uh, hahaluin. Ayan. Hintayin na natin na maging uh, mix yung ating uh, ingredients na ano ng ating uh, munggo. Ayan. Para maging uh, brown na siya. Saka natin ilagay yung ating munggo. Ayan.
Takpan muna natin ng ilang minuto. Amoy pa lang guys, naku, ulam na. Ayan. At uh, ayan na po yung ating uh, uh, pangsahog guys. At uh, ilalagay na po natin yung ating uh, munggo. Ayan. Napakasarap po yan guys. Ilagay na po natin yung ating munggo. Ayan. Ito na po guys yung ating munggo. Ayan. At ibubuhos na po natin dyan. Ayan. Ayan guys yung ating munggo. Ang dami natin munggo. <laughs> Ayan. Uh, pakukuluan natin siya ng mga uh, five to ten minutes. Ayan. Hintayin natin maging uh, mix well yung ating uh, ingredients. At syempre, lalagyan po natin siya ng asin. Ayan. Pampalasa. Ayan, maglalagay po tayo ng asin. Ayan po guys, yung ating asin. Rock salt po yung gamit natin. Ayan. Uh, half, half teaspoon natin yung nilagay ko. Ayan. Half uh, teaspoon of uh, rock salt. Ayan. Depende po sa inyo guys kung gusto nyo maalat or uh, matabang. Ayan. Kasi ako naman matabang ako magluto kaya ayan. Uh, one half teaspoon lang ng uh, asin. At saka rock salt po yung gamit ko. Ayan. Hintayin po natin na kumulo yung ating uh, munggo. Ayan. Napakasarap na. Takpan natin. Ayan guys, uh, kumukulo na yung ating uh, munggo. Ayan, titingnan natin. Ayan siya guys. Ayan, maliwanag na yung ating niluluto. <laughs> Ayan, pasensya na guys sa aking uh, lutuan at uh, yan lang po yung makakaya ko. Ayan. Kasi nasa probinsya po ako, tsaka hindi ko po afford yung mga gagandang lutuan. Kaya ayan guys, yung ating lumang lutuan ng ating maliit na kaldero. Ayan siya guys. Ayan, at uh, maraming salamat sa inyong uh, patuloy na panunood. Ayan. At uh, tatakpan po natin uli. Kasi konting ano na lang, konting uh, minuto na lang. At ilalagay na po natin yung talong. Ini-next natin po yung talong. At ayan guys, uh, nakulo na po yung ating munggo. At ilalagay na po natin yung ating uh, talong. Ayan. Ayan po yung ating talong. Ayan guys. At pakukuluan natin uli siya. Tatakpan natin siya. Ay ko, mainit. Uh, ayan na guys. At malambot na yung ating talong. Ilalagay natin yung gulay. Lagay po tayo ng gulay. Ayan, ang ating gulay.
At naglagay, nag-additional pala ako dito ng uh, half, uh, kalahating baso ng ano, tubig. Ayan. At uh, isusunod na po natin yung ating sili. Ayan. Ito yung ating sili. At syempre yung ating malunggay. Ayan, malunggay leaves. Ayan siya guys. Maluto na yan siya. Ganyan po ako magluto ng uh, lutong bahay na ano, munggo. Ayan. At syempre, maglalagay po tayo ng magic sarap pampalasa. Ganun lang guys kasimple. Ayan, at malapit na tayong kumain. Ayan, ilang minuto na lang. Ayan. Takpan natin ulit. At ito na po guys yung ating uh, munggo recipe. Ayan. Yan po yung ating munggo. Napaka-yummy guys. Yung kanin. Munggo. Ayan. Munggo. Ayan, thank you for watching guys. Uh, Jenny's uh, Vlog T V. And uh, wag pong kalimutan na mag-comment, uh, like and share po sa this video guys. Thank you for your support and God bless all. Ayan, kain na tayo!
It's gonna be